Ah, nakakawala na naman. Sayang. Ah. Yun, dali, malaki, dali. <laughs> Dali. <laughs> Tingnan, tingnan. Oh, dalawa na ano. Oh, ang ganda. Ayun, Barcelona. Oh, ayun oh. Ayun oh. Dami. So yun guys. Ayan, welcome back sa ating munting channel, mga kamamingwit. Ayan, fishing ulit tayo. Samahan niyo ako sa aking fishing adventure ngayong araw na ito, mga kamamingwit. Ayan, dito lang spot natin, dito sa malapit lang sa mga bahayan. Bahayan, mga kamamingwit. Ayan. Dito lang tayo lalawit. Ayan. Diyan lang tayo sa may tabi ng riprap. Ayan, riprap yan, mga kamamingwit. Hanggang dun, sa lugar dun. Diyan tayo lalawit sa baybayin na yan. Hanapin natin kung nasaan ang kibit. Kasi kahapon, maraming nahuli yung mga batang mamimiwas dito lang sa may tabi ng riprap dyan. Dun, sa baba, mga kamamingwit. Ayan, lumawit na tayo dun sa may tapat ng bahay namin. Dito malapit lang ang bahay namin. Nandun lang ang bahay namin dun sa banda dun. Lumawit tayo dun sa tapat dun. Wala na kumikibit. Nakahuli tayo tatlo, ayun oh, mga good size. Yan. Mga good size na tilapia, mga four finger. <clears throat> So ayan mga kamamingwit, kung di ka pa nakasubscribe, yan. Hit mo lang ang subscribe button at notification bell sa baba para lagi kang updated sa aking i-upload na videos, mga kamamingwit. So ayan, tara, fishing na tayo mga kamamingwit. Let's go! So ayan, ang gamit natin mga kamamingwit, ultralight Explorer FJ, yan, ng Team Seahawk mga kamamingwit. Ayan, ultralight. Tara, lawit tayo. Pain natin bulate. Ito, naghukay tayo ng bulate kanina. Ayun o. Tapos ito ang ating fish keeper, nagawa na tayo ng bago. Ayan o. Kasi yung nahuli natin sa tangos, nung dinala natin itong fish keeper ay may sira pala. Nakakawala yung mga huli natin. So ayan, ginawa natin ng bago. Ayan o. Pinalakihan pati natin mga kamamingwit. Yan. So tara, let's go. Lawit na tayo. Ah, tara na. Lawit tayo po. Malaki ka na eh.
Kulang.
Ha?
Buhay.
Oh. Mga buhay ng tilapia.
Apay, oh.
Oh, ay tanggal na.
Ay, alis nga ako ay.
Ay, ba't may laman?
Pinasamsam ko nga ay.
Ah, pinasamsam mo. Hindi sa lagi tinanggalan. <laughs> Yun lamang.
Oo.
Ang dami, tila pa naman madami lamanan eh. Kamamingwit, oh. Sinamsam yung panty, marami pa laman na tilapia. Ayun oh. Ayun. Ah, huli pala. Maliit. Maliit lang oh. Hindi kaya kahapon ng kibitan dito. Malalaki talaga kahapon. Ayun, maliit oh. Oh, dali. Oh, biya. Malaki biya pala oh. <laughs> Walang yan. Laki ng biya oh, mga kamamingwit oh. Kaya pala nilubog agad eh. Biya pala oh. Malaking biya oh. Lulusot lang ito sa ating ano, fish keeper. Hindi natin lalagay ito. Basta muna dito sa ano, sa bangko. Maliit din. Aba, good size din pala. Hindi lang pala bumabatak. <laughs> Ayan na, good size pala. Pulahan oh, mga kamamingwit. Pula oh. Pulahan. Biya na tayo tsaka isang tilapia dito sa spot size. Oh, ito na naman. Dali na naman oh. Good size ba? Binola, binola. Oh, good size mga kamamingwit. Uhuy. Kumikibit na, kumikibit na. Naroon na oh. Eman. Doon ka kaya pumista sa dulo. Maiksi ang biwas mo eh. Ayan, good size oh. Narito lang yan. Yun. Yan, update tayo sa huli mga kamamingwit oh. Nakalima na tayo. Limang mga good size na tilapia yun oh. Lilipat na tayo. Wala na ditong kibit. Mga kamamingwit. Mabalik na tayo dun sa may malapit sa may amin. Sa may tapat namin. Nakahuli tayo ng isang biya. Ito. Ay, mga good size na biya na rin oh. Malaki. Malaking biya.
5 minutes later.
So yun mga kamamingwit. Ayan, titigil muna tayo pamiwas. Tuloy na lang natin ito bukas. Kasi may pupuntahan tayong importante. May bibilin tayo na gamit. Bukas na lang ulit. Bukas na lang ulit tayo mag-fishing. At importante yung pinabibili sa atin. Ayan. Kita-kita na lang tayo bukas mga kamamingwit.
Ang nahuli natin ngayon ay ito. 5 piraso ngayon, mga good size oh. Ayan oh. 5 good size na tilapia mga kamamingwit. Bababad muna natin ito sa may malapit sa amin. Ayan oh, 5 good size mga kamamingwit oh. Tatago muna natin itong pain, baka may mamiwas sa mga bata. Bibigay na natin mamaya, baka may mamiwas. May importante tayong gagawin mga kamamingwit. Bibili lang ako ng gamit. So ayan, kita-kita na lang bukas mga kamamingwit.
Early the next morning.
Nakihuli ni Onyok ah. Meron na ano. <laughs> Lagay mo sa nakakuha. Ayan na. Yun, dali, balaki, dali. <laughs> Dali. <laughs> Tapakan mo, tapakan mo. Tapakan mo.
Laki oh.
Tapakan mo, tapakan mo. Sandali. Ako ng biwas, kuha ako ng biwas. Kuha ako ng biwas. Marami pa bang pain? Laki. Patinga, patinga. Oh, dalawa na ano. Oh, ang gaganda. Ayun, Barcelona. Naroon na. Ikaw, Mikmik, nakahuli ka na.
Oh, ako huli.
Ang galing ni Onyok ka ba?
Huli. Huli. Teka lang.
Hindi yan. Ayun, malaki, dali. Doon na, ayun oh.
Tilapia. Ayun oh.
Uy, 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 dali, dali. Woohoo!
You.
Woohoo!
You.
Ayos.
Ayun oh, kay mama no. Ito na naman oh. Sayang.
Siyan, diyan oh. Yan, tali mo dyan, siyan. Tali mo rito, dito.
Saan?
Dito, dito.
Dito ba?
Hmm.
Wala, maliit. Hindi makukuha. Dapat ikaw magtali.
Sige, lalagay ko lang.
Pagdala tayo.
Hindi, dyan lang sa gilid, Onyok. Nasa gilid lang. Diyan lang sa nilalawitan mo.
Ay.
Yan, malaki. Dali, dali. Dali, baka mawala.
Oh, ayun.
Yun, dali na naman.
Wala naman. Tingin ko. Ay, nakay Kuya Mama.
Oh, malaki oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh.
Yan! Yay!
Malalaki pa naman ang kumikibit kay ano kay Onyok. Ayan, Mikmik.
Ito malagay oh.
Ayan, Onyok, Onyok.
Ito malagay. Mo sa tali, huwag diyan, mababa.
Aba, hatakin mo lang sa tali.
Sa tali mo atakin. Ayun na, ayun na. Ayun, malaki. Dali! <laughs>
Sunod-sunod ulit ko ah.
Sunod-sunod ang huli. Sa gilid lang, Mek. Dito lang, Mek, sa gilid. Oh, maliit. <laughs> Oh.
Ang liit ka, kagaya kay Mikmik eh. Pantak pa nga.
Hindi lang, nasa gilid lang. Wala, lusot yan, lusot. Lusot yan, ano. Siyan.
Saan ba lalagay yung maliliit?
Lusot, lusot, ano. Anyok, oh. Oh, nukay ko ito kapon na eh, oh. Ayun, huli. <laughs>
Sayaw lang yan.
Hindi naman kayo na-step, ah.
Yun, nakahuli. Ito ba lalagay? Ha?
Lusot yan, lusot.
Ha?
Lusot.
Dito.
Oh, lusot yan diyan, tinan mo.
Ito, marami pala sa mga malalalim. Kuya, tignan mo, napapitsa lang ka.
Ho! Ho! Ho!
Wala pa na ako dito.
Ayun pala, huli na eh.
Dito ko ilagay.
Nyok, ilagay mo na dito sa Barcelona, mamamatay yung tilapia mo. Kana ako maglalagay. Kana, kung ano yung, ano mo, huli mo. Lalagay ko muna dito sa Barcelona.
Sako ba itong huli mo?
Oo. Ang dami ng huli ni Unyok, oh.
Bawa! Siyempre. Hawakan ko ba yung pamiwas mo? Siyempre.
Ang laki ng huli ni Unyok, oh.
Siyempre, pogi kapatid ko eh. Hawakan ko ba yung... Lalayo!
Ang alin?
Swerte talaga pag pogi.
Pamiwas!
Kaya hawakan mo!
Oh.
Dito mo na. Dito mo.
Ah, balaki, oh. Balaki, oh. Oh. Balaki, oh.
Dito na ba lalagay?
Nyok, oh, balaki, oh.
Dito na ba lalagay?
Malaki pa dyan huli ko.
Ha?
Si Mikmik, hindi nakakahuli si Mikmik.
Dito na ba nalalagay?
Oh, di ako lalagay. Oh.
Bubuhatin ko na ba?
Ang alin?
Ito.
Oh, sige ikaw.
Ah! Ulo! Meron po, doon muna kayo. Ito, ito.
<laughs> Sige, hindi mabububo yan.
Malaki to.
Ayan. Oh. Ayan na. Ayan na. Oh, nakakawala pati.
Ayun.
Aba, huli. Aba.
Opo. Dito ko lalagay. Bubuksan ko ba?
Sige, sige. Tingnan natin kung di lulusot.
Ah, lusot.
Ay, nga pa.
Huwag ka maingay. Bang ingay mo ay. Oh, malaki oh. Oh, ayan, ayan, ito, hindi lusot. Oh.
Hindi nga rin oh.
Malabo na mata. Ba't ganito ito?
Galing lang din naman ko sa lupa.
Ayan oh, parang di mo nasisilipin. Okay ka sa video. Hi.
Hi.
Bungi.
Bungi. <laughs>
<laughs> Oh, huli na naman unyok oh. Oh.
Laki niyan oh.
Oh, unyok oh. Oh, malaki ito.
Laki.
Unyok oh. Oh.
Oh, oh.
Oh, oh.
Laki ako.
Oh, sabi mo wala nang kumikibit.
Hindi rin ako pala. Laot.
Sabi mo walang kumikibit unyok.
Oh, Dugal. Ah.
Oh no, dami ng huli ano, unyok. Ang dami na tayong huli. Lusot.
Lusot na.
<laughs> Ayan, laki unyok. Dali. <laughs> Unyok. Madami itong pain kong ito kahapon na eh. Nagtakasan na ito. Yung iba.
Saan po ba nakalagay po?
Diyan lang, inano ko lang.
Uy, uy.
Oh, nako, Mikmik, dali! <laughs> Dali, malaki! <laughs>
Wait, wait, dali, wala ko.
Hala, dali, dito, dito, dito. Lalagay natin sa Barcelona. Ang laki ng huli ni Mikmik ko. Walang jack, Mikmik ah. Iyo ata ang pinakamalaki ah. Ah. Nako, nabulang ating biwas.
Laki ng pain ko eh.
Baka kasi kayo matibo eh. Oh, hindi nahuli. Tanggal mo ang ball.
Laki.
Oh, ano siyan?
Teka, babalik ako.
Laki oh, huli ni Mikmik. Oh. Ayan, kasama nga pala natin ay si Sian. Magay ka, Sian. Magay ka, hi.
Yeah!
Tapos si Onyok, ayun oh, nakahuli ng balaki oh. Balaki ng huli ni Onyok oh.
Natusok pa ako dito.
Oh, balaki ng huli ni Onyok oh. Ayun si Onyok, hi ka Onyok. Tsaka si Mikmik. Hi Mikmik oh, magay ka Mikmik. Ayan, oh. Balaki ng huli ni Onyok oh. Pinapak.
Mas mabul ba?
Sige, ako na magtatanggal, Mik. Ito ang huli natin oh. Update na oh. Update sa huli oh. Kahapon eh, wala tayong huli kahapon. Eh, meron pala. 5 piraso pala ang huli natin kahapon.
Oo nga, mga vlog.
May huli pala tayo kahapon, 5.
<laughs> Mga vlog daw.
Pero naiprito na yung kahapon. Ayan oh. Hop. Ngayon eh medyo makibit na dito. Doon sa pwesto natin dun eh.
Ang sabi mo?
Doon sa pwesto natin dun, walang kibit dun oh.
Saan po?
Kahapon.
Oo nga, walang kibit doon.
Ngayon dito ang kibit. Dito sa may tapat namin, tapat ng bahay namin. Ayun ang bahay namin mga kamamingwit oh. Ayun oh. Narito lang sa tapat. Kana.
Wala na.
Oh, ang laki. Ayun, unyok. Nakita ko na kung nasaan ang kibit. Oh. Wow, laki oh.
Asan po? Dito po ba?
Ayan, dito sa tabi ng mga ano dito ah. Nawala si Sian.
Ay, no, kayo mama, lubog na, lubog na.
Oh.
Oh!
Ayun, nabalaki nga Onyok. <laughs> Hagis mo dito sa unahan ah. Laki oh.
Mamaya ka na pumunta dito.
Laki ng huli ni Onyok.
Dito, dito. At makamalaki. Dito ka, oh. Pamatay.
Laki ng huli ni Onyok.
Ano? Sir. Sir.
Laki ng huli ni Onyok oh. Ayun, wala nang pataw natin. Ah, balaki din oh, Onyok. <laughs> Balaki din. Parehas ang kulay, Onyok oh. Parehas ang kulay.
Parehas ako.
Alay.
Na-flex namin, oh. Kaya nakikibit ko nga akin eh.
Muna sa Barcelona, may hawak pa tayo.
Ha?
Tanggalin natin to.
Pero naman, ba't wala na nakibit?
Meron dyan. Hintay ka lang. Huwag mo ilalaot. Dito lang sa bandang gilid.
Dito nga lang po ako.
Yan oh. Walang hiya. Huli natin oh. Ang dami na oh. Panay na panay Onyok eh. Oo, oh, ang dami na oh. Oh, ano? <laughs> Red tilapia. Ginto ano Onyok. Iharap mo nga dito, Onyok. Oh, ginto.
Nakakaulit. Nakakaisa.
Nakaginto na si Onyok.
Nakakagi. Tara na tilapia.
Oh, balaki Onyok oh. Onyok oh, balaki oh, Onyok oh. Balaki oh. Oh, <laughs> walang iya. Batak na batak oh.
Ligaw!
<laughs> Anong ligaw? Balaki oh.
Ligaw!
<laughs> Ha?
Kuya Maman, ligaw! Ligaw!
Ang anong ligaw?
Ayan!
Ay, Onyok, balaki. Dali mo. <laughs> Balaki. <laughs> Palangya oh. Mama oh.
Nalunok!
Laki ha.
Lunok na lunok!
Lunok na lunok. Tinga.
Kuya Maman,
Dito, dito, halika. Ay, maro, malaki oh. <laughs> Ano, dali.
ano mo dun?
Dito ka na.
Lunok na lunok.
Oo, oh.
Kami. Kala ko walang kumakabit.
Doon oh, doon kumikibit oh, doon.
Sa dulo.
Tatamnail muna natin, ano eh. Dali. Mek, eh, dali mo rito. Itapat mo rito. Ayan, oh.
Tilapia akin.
Oh, sige. Hawa, tatanggal ko muna ito, ano eh. Tatamnail natin. Malaki oh. Ayan, Onyok. Nahulog na si Onyok. Oh, malaki oh. Oh. Hara, Mek.
Galing ni Mek ah. Subon-subo Mek oh. Kaya pala walang takas sa iyo yan oh. Subon-subo. Ayan, sige, lapit ka uli.
Lagay mo.
Dito na natin lalagay. Ang laki din ng huli ni Mek no.
Kala ko ano.
Oh, marami na. Walang yam dami oh.
Tumalon ko ba?
Oh, malaki na naman unyok oh. Oh, oh. Walang hiya. Laki na naman unyok oh.
Ay, hindi, dali, dali.
Dali na naman unyok oh. Ayan oh. Malaki unyok ah, sayang, nakakawala.
Sabi kasi ay. Iyo.
<laughs> Bagsak yung dalawa diyan. Mek, wag mo ilaot masyado. Oh, malaki na naman unyok oh. Oh. Oh, unyok oh, malaki na naman oh. Ayan oh. Oh, malaki na naman unyok oh. Oh. Unyok oh. Oh. Na-salvage unyok. Na-salvage oh unyok oh.
A few inches later.
Yan pa yung sa Mayroon akong huli dyan, malaki.
Dami na nantal. Ayun na unyok, hinihila na. Iyon, dali unyok.
Kanina pa kami.
Oh, malaki din oh. Oh. Uy ah. Mura ka ba umiwas, Antal? Wala ka naman biwas.
Wala po akong taga.
Ay no, may taga ba yun ah? O kaya mahirap ka sa Ate Jean. Mahirap ka muna sa Ate Jean. Para makapamiwas ka.
Ako ay
Ano, para malalim. Ayan si Antal, kasama din natin si Antal. Bagong dating si Antal. Ayun, ayun, nakahuli si Mikmik. Ayun. Yan.
lubog na.
Laki ng huli ni Mik ko. Aray ko. Aray! Naku.
Dati.
Walang hiya. Natibo pa ako.
Tusok.
Dami na nahuli si Mikmik ba?
Tatlo na malaki. Di pa rin ako paing.
O sige, iayos mo lang. Itago mo yung ano, yung taga.
Ito ata, Ayoko pa sa itong sugat ko.
Aray ko. Ako. Ha?
Ano pa? Infection.
Hindi. Oh, laki oh.
Uy, ang laki. Ang laki pumapalag.
Oh. Malaki oh, mapalag ba? <laughs> Ano, Mek? Narito lang sa gilid, ano, Mek?
One eternity later.
Wait lang, nagkanaw lang ako ng kape, Mek. Mek, nagkanaw lang ako ng kape. Manantiyan ko. Pang-agap natin ay.
Medyo malaki.
Ha?
Nabul daw.
Nabulantal.
Kaya pa
Ha, bull ba? Kana. Ah, nakakain pa ba? Hindi na. Kala ko na. Sige, sige. Ah, oh, nakakawala. <laughs> Yan, kape muna tayo mga kamamingwit. Oh. Dahil malapit tayo sa ating bahay, magkape muna tayo. Naku, may huli yata tayo. Testing, 1, 2, 3. Oh, huli nga. Ah, nakakawala.
Ako yung mamang di ko.
Check uli natin ang ating huli, mga kamamingwit.
Wala nga ako.
Aba, ang dami na talaga. Oh.
Dito yung may ano, ay nga pala.
Ayun. Mga good size na tilapia.
Yung sa taas. Ay nga pala eh.
Ayun, antal, malaki antal, dali! Ayun, antal! <laughs> Taas mo antal. Ano, oh, nakahuli na sa... Na naka-video si Antal, aba. Babae po yan, si Antal. Ano nga, Antal?
Ako yan akong pain.
Si Eli, oh, bagong gising si Eli, oh. Ha, Eli, nagkape ka na ba, Eli?
Ako di pa. Ha.
Hindi ka pa ba nagkakape? Ayun, laki Antal, dali, hawakan mo. Dali! Oh, malaki! <laughs> Malaki ng huli na naman ni Antal. Ayun, Amik! Ayan! <laughs> Huli na naman si Antal na malaki, oh. Itim na tilapia. Tilapia ang ano? Tilapia ang Batangas. Ang ganda ng tama pala, kaya hindi makakawala. Oo, nakakapaguli si Antal, oh.
Lamang na pa naman.
Bigwasin mo, bigwasin mo. Ah, sayang. Malaki, oh. <laughs> Dali yan ni Antal, kaya pala hinila, eh. Taba.
Ang laki! Ano? Ang sa kabila ito ako kita mo.
Tabi.
Biglang ginan.
Aba, dali naman Antal, malaki. Oh. Huhu, panay-panay. <laughs> Yan lang Antal, oh. Panay-panay, aba.
Kama mo niya sa buhay.
Ayun, naro sa ano. Ayun. Oh, nyoko. Oh. Oh. Laki, oh.
Patay nga!
Oh.
Kung ano lapad. Hindi ko ano may isda.
So ayun mga kamamingwit, oh, tilapia nenos. Ito palang isdang ito ay invasive. Nangangain ng maliliit na isda. Mga similya. Ito. Itong anong ito? Tawagin namin dito tilapia nenos. Pero parang mayan to.
Mabuti pa dito.
Mayan.
Ito. Ah, ay, oh. Uy, uy. Tatay mo, kalbo.
Yun, laki Mik. Dari Mik, balaki. Balaki Mik.
Oh, laki!
Balaki Mik.
Laki. Ang bali. Opo. Hindi.
Hindi bali. Laki.
Laki! Sa'yo naman, Kuya Maman, oh.
Oh, Mik, balaki din lang sa akin, Mik.
Napo.
Ah! <laughs> Oh, laki ng huli ni Mik, oh. Laki ng huli ni Mik. Naroon pala sa ano ah. Wala, double na naman, no.
Parehas to.
Oh no, laki ng huli ni Mik ka ba?
Lord.
Oh, nanlawit na naman si Unyok.
Ay, no.
Ah.
Hello, mga lord.
Wala yan. Ano, laki ng huli ni Mik ka ba?
Malaki.
Laki ah, nabali na ang biwas mo ah.
Kanino?
Sa iyo, ay no, bali ng dulo. Bali ng dulo ng biwas mo. Kaya tanggalin mo na. Ay, maya na naman nahuli oh. Ayan. Hanay, lalagay ko sa Barcelona, baka makakawala. Tinga. Oh, malaki oh. Laki ng huli ni Unyok oh. Oh, nakahuli din si Mik oh. Ayun oh.
Sinabi mo, ano?
Oh.
Walang uli.
Laki ng huli ni Unyok oh. Oh. Laki. Oh, sarap. Napakarami oh. Napakarami mga kamamingwit oh. Uy ah. Harvest ba?
Ah, Kuya Mar, lulusot yung isa.
Hindi lulusot yan. Napakarami aba. Ayos.
Anong gagawin dyan, Kuya Maman?
Woohoo! Ha? Anong gusto niyo gawin? Pipirito?
Kakainin.
Oh, ayun oh.
Ipiprito na lang.
Ayun oh.
O kaya, iyan.
Uhu. Dami.
Prito. Sinigang na lang. Sinigang na sampalok.
Kayo magluto.
Ah, Junior, marunong manluto.
Kayo magluto.
Ako po, marunong po ako.
Yan.
Junior. Ang dalawang po.
So, ayan. Papahinga na tayo pamiwas mga kamamingwit. Yan, nag-umpisa tayo ng alas 6 ng umaga. Yan. Dahil hindi natapos yung vlog natin kahapon kasi bumili tayo ng pyesa ng makina. Kasi pinagawa natin yung makina. So ngayong araw natin pinagpatuloy yung ating pamimiwas mga kamamingwit. Ay, may nakasama tayo mga bata. Ayan o. Ayan ang kasama natin, si Antal. Antal, harap ka rito. Hindi ka masyadong kita yun. Ayan si Antal. Tapos ay si Mikmik. Tapos ang magaling, si Unyok. Ayan o.
Bading.
Ah, bading daw si Unyok.
Bading. Maraming malaki.
So ayun, mga kamamingwit. Hanggang dito na lang ang ating Episode ngayong araw na to mga kamamingwit. So ayan, kung di ka pa nakasubscribe, hit mo lang ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa aking i-upload na videos mga kamamingwit. Yan, kita-kita po tayo sa susunod na vlog mga kamamingwit. Ayun, maraming salamat.